Lumali na naman ang sakit kagabi pa. Tapos kagabi, parang miracle. Parang puputok na naman, di ba? Yun ang kinatatakutan nating sakit, yung umulit-ulit yun. Si Buknoy at saka si Richard ay nasa uh, bingo kasi sila muna pinapunta ko ron. Nahiya ako kasi ron sa kumare ko na nagpaparaffle para makuha yung ending. Sabi ko tatawagan ko na lang sila. So, yun, nagpainit ulit ako ng tubig dito sa towel. Tapos pasakit na ng pasakit. Eh, pag matutulog ako kasi, or paghihiga na ako, nagpipray ako. Na, uh, thank you Lord for everything, thank you Lord for every day. Pagalingin niyo po ako, Lord. Please guide me, Lord. Please bless me, Lord. Please protect me, Lord. Today, tonight, tomorrow, and every day. Bago ako matulog, ano, Diyos ko. Alam niyo, paghiga ako, paghigang paghiga ako, nawala agad. Diyos ko, talagang sobrang pasasalamat ko kasi ayoko talagang dumating yung puntong maulit yung dalawang beses because ang tindi talaga. Ang tindi talaga. And then ngayong umaga, yung ano naman, hindi yung ganun parang bloating naman na talagang puputok na ayaw ko, kundi yung parang ano lang, sinisikmura, parang acid na ganun. Yung mga nararamdaman siguro na may mga ulcer, mga ganun. May sakit sa liver, yung ganun lang dito. Yun. Tapos ay, ano tawag dito? Uh, yun, hanggang ngayon, anong oras na ngayon? Alas dos, alas tres. Simula alas sais sa umaga. So, pinilit ko mag-almusal ng alas sais para mainom ko yung mga gamot ko. And then, hanggang ngayon, masakit. Hanggang sa bigla na nga akong bumangon. Ang sakit na naman. Sabi ko, yan na, yan na naman. Yung panic mood na naman. Kung hindi ko kaya ito, ito na naman. Ito naman, it's, dalhin niyo ako sa ospital. So, tinawag na si Ira. Yun lahat. Kinuha niya yung kotse niya, dan. And then, kumuha ko ng towel, nilagay ko dito. Nawala na naman, nag-less na naman. So, ang kaibahan ngayon is pasulpot-sulpot. Hindi siya tumutuloy talaga ng bongga. Dire-diretso. Ba't pa hindi ko pa ipabiyak ito? So, yun ang tanong ng nakararami. Eh, bakit pa hindi ko pa ipabiyak ito? Bakit pa hindi ko pa ipa-opera ito? At nang matapos ng lahat, bakit nga ba?
Pera po ang problema. I mean, meron tayo. Meron tayong huhugutin. Pero kung two hundred thousand plus naman dito, na may magagawang paraan sa ibang lugar na singkwenta lang, or makapunta ng P G H at baka libre, ng kaunti lang babayaran, or sa mga isinasuggest nyo pa na pumunta ng Baguio, or what, or kumuha ng ospital na ng government, at yung doktor na lang ang importahin papunta ron, yung talagang specialista sa pagbiak. Pwede, hindi ba? Pwede. Pag kung talagang wala nang way, pwede na yung mahal. Eh di, ubos kung ubos. Ang issue ko kasi ay wala pa yung M R I hanggang ngayon. Doon pa rin naman ibabase. Doon pa rin ibabase ang lahat-lahat kung nasa na yung bato, kung bato nga ba to, or may pagalang na something somewhere. Yun. Ganun yun. Gusto kong magpapabiyak ba't pagka hindi. Pero gusto ko muna makuha yung ano, yung resulta para talagang alam mo talaga yung pupunteryahin. Alam mo talaga yung, alam ng doktor at alam mo na time na, oras na, yan na talaga. Hindi yung magkakapaan lang, hindi pakiramdaman pa rin. Diba? Hindi ba talaga pwedeng basta biyakin ang dinala lang kung nasa na yun? Eh, correct me if I'm wrong. Diba? Nang wala silang proof or nakikita kung ano na, sitwasyon. So yun po, hindi naman dahil sa ayoko, dahil ako nga nasasaktan, di ba? Hindi naman ganun kadali, masakit talaga. Alam niya namang nakakaramdam nito, talagang masakit. Kaya nga ako nagdadasal, ayoko nang maulit. So may mga ganung issue. Yun, yung kailangan masigurado kung ano ba talaga. At makales ng konti. At least kung dumating na, kung dumating na yung M R I, tsaka yung echo, eh di maghahanap. Pwede naman ako magsabi sa doktor ko na, Dok, kaya yaman, eh, maghahanap ako ng ibang makakamura ako. Di ba? Kasi pag makakamura ka, may mga mapupuntahan pa yung perang gagastusin ko sa ilang mga bagay-bagay na matagal ko nang pinaplano. Yun. Yun lang.
Naka-standby silang dalawa. Kasi naka-standby din. Standby na rin natin ang sasakyan. Para pag nagkabiglaan, ready na. Mabilisan ang papunta sa ospital. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pagdating po namin galing Batangas dito sa Calapan, sa pangalawang araw ay kinuha na po tayo ng dugo para sa H B V D N A test, S G P T, S G O T at iba pa. Malalaman po rito ang kondisyon ng uh, ating atay. Sa Maynila pa po dadalhin ang H B V D N A. Let's just hope na mas mapabilis ito para mabasa agad ng doktor at malaman agad natin ang ating kondisyon para sa mga susunod pa nating hakbang. Okay. So nag-ano pa tayo? Nag, uh, pagupit ng konti para ano, pampa-good vibes. Ay naka. Okay, so ituloy natin ang ating uh, pinag-uusapan kanina, yung ating uh, gallstone. Once again, oh, i-clear natin ito. Ako yung nasasaktan at gusto ko na rin talaga ipatanggal ito. Habang nagsishower ako kanina, naisip ko na, eh ano ba ang pera? Eh ano ba kung mawalan? Ang importante, maayos or matanggal yung aking bato. Mawawala na yung sakit na lagi nating nararanasan, na sobrang sakit talaga. Na talagang ilang beses ako napapaiyak the moment na nandyan na yan. Ay nako, ang sakit talaga. And yun, madali na ika. Pagkatapos ng operasyon, madali na. Yun ang sabi ng iba. Pero sa totoo lang ay minsan ay mas madaling sabihin kaysa sa totoong mangyayari. Mga ganun. Kaya po, hanggat maaari ayoko muna. Kahit mga ilang ano lang naman, siguro. Ilang araw, hindi naman talaga buwan or taon. Nag-isip lang tayo na pwede natin pagkuhanan because three months po, bago ulit tayo makalapit sa mga nilapitan na natin. At sa mga nalapitan natin o mga dapat pang lapitan doon sa listahan na ibinigay ng ospital. Kasi dito po sa Pilipinas ngayon, particularly those na matagal lang din nakakauwi sa Pilipinas, sa mga ospital na naka-attach na mismo yung mga ahensya na pwede mong lapitan para makales ka sa iyong bayarin. And may apat tayong ahensya na nalapitan, bukod pa yung mga kaibigan at mga supporters, mga followers na nagbigay, ay meron pang dalawa na hindi natin nalalapitan. Nakasama doon sa listahan ang D S W D at ang P C S O. Ngayon na nagpapagupit ako kanina, may kausap ako doon na nakahingi daw siya sa P C S O ng eleven thousand, ura-urada, eleven thousand, may tinatak lang daw na gano'n. Dito rin sa amin sa Calapan. So medyo nabuhay na ako ng loob na siguro Mas malaki yung gastos ko, mas malamang na mas malaki ang ibigay sa akin. Or pwede rin namang mangyari na baka nakikita na nila ako na, uy, kumikita ng ayos yan, uy, ano, baka bigyan nila ako ng one thousand or one five, <laughs> mga ganun. So hindi ko alam, wala akong idea tungkol sa bigayan. Basta ang alam ko ay, yun nga, totoo na nagbibigay nga doon P C S O. Punta tayo dun sa posibilidad na pwede ko itong ipagawa sa ilang mga government hospital sa ibang lugar. Kagaya ng mga suhestyon na sa Baguio daw, fifty K lang, sa, sa P G H, baka daw umabot pa sa wala kang babayaran. Pero ang, ang sagot ng aking mga kinausap sa loob ng aking pamilya ay, sino magbabantay sa akin doon bukod sa kanya? Sino mga pwedeng lapitan doon? Eh wala naman kaming kilala. Tumutulong ba sila sa mga hindi taga roon? And yung iba pang mga tanong na nauukol tungkol dyan sa bayarin at pag, uh, pag-accept sa amin ng buong puso sa mga hospital na malayo sa aming lugar. And sa mga nakakaalam po, nagkaroon na ng karanasan na for example, taga Cebu na doon nagpa-opera sa Maynila, o taga Batangas na doon nagpa-opera sa uh, Baguio, mga ganon. Comment lang po kayo para magkaroon pa ako ng additional info na makakatulong sa aking pagdidesisyon. Ang sunod po natin ay, uh, ano pa ba? Yung time. Tayo po ay, ako naman tapat sa inyo. Sinususpense ko lang kayo. Pero open naman ako sa aking edad. As early as twenty twenty-one, nakalagay na yun sa cake. Kinlose up ko pa. Pero hindi ko naman kinakailangan sabihin siguro kasi may isang nagtanong, ba't kinahiya mo bang age? Hindi mo sabihin ang age. Sabi ko nga, hindi naman kasi open naman ako doon. Kasi if it's okay to tell your right age to anybody, there's also nothing wrong if you don't. Hindi ba ga? So, pag sinabi ko okay, pag hindi ko man sabihin at hindi ko kinakailangan i-explain, okay din naman siguro. Ngayon, ay ilang panahon na lang, ilang linggo na lang, tayo po ay senior high na. <laughs> And uh, huwag kayong mag-alala, meron akong solong vlog tungkol sa aking nalalapit na kaarawan at sa aking nalalapit na senior high moment. Pero yun, yun isa sa dahilan na, Diyos ko, wag ka munang sumakit or baka pwede makapaghintay. Total, ilang ano na lang naman na mag-senior high muna ako. <laughs> Di ba? Malaki matitipid. Ayos pagkakaalam ko ha, sa, sa inyo na yung mga senior, magkano ang possible na maless? For example, sabihin na lang natin na two hundred fifty thousand ang bayarin. Mga magkano sa palagay niyo pwede matanggal kapag senior na sa panahon ng operasyon? So once again, comment lang kayo sa baba. <laughs> Sa baba.
Ayun. So marami po tayo kinoconsider. Hindi dahil sa pera lang or sa gastos lang. Kasi yun nga eh. Napag-isip-isip ko nito lang na pag-aanhin ba yung pera kung di ka naman makakaligtas or lalala pa, diba? Pero yun lang, bigyan niyo ko ng konting time na mapag-aralang mabuti. Kasi ano rin yan eh, estratehiya, tamang pagpaplano, hanggat kaya pa, hanggat nandyan pa siya. Ah, ilang mabusising pag-aanalisa, kung ano naman ang kalalabasan kung pagkatapos man maibigay ko lahat ang mga kadatungan, ano naman ang sa akin, ano matitira, ano naman gagawin ko, mga ganon. And then, paano yung mga plano ko, itsapwera ko na lang ba or what? Pag na, na-opera na ako, ano yung pwede ko pang gawin, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Mga ganon, sa marami po yan. Pero one thing is sure, ako po nasasaktan kaya tayo magpapabiyak na very, very soon. Malalaman po natin yan kay Doc bukas because darating na po ang M R I. Diyos ko. Halos one week and a half yata. <laughs> Eh, mamaya check na natin ang ating uh, email at baka nandun na. Pero syempre, si Doc ang babasa. Kasi hindi man natin ma- mabasa man natin, may konti man tayong eksplanasyon. So makikita natin ay si Doktor pa rin, ah, kay Doktor pa rin yung huling mga pananalita or eksplanasyon. Ayun, sana naman para kung talaga sabi ng M R I ay ayan, nalaglag, ay di bukas sa bukas, mag-undergo tayo. Ayun, syempre sa mga nakahandang hindi pa ako humihingi. Sa totoo lang, hindi ako humihingi kahit na simula pa lang. Pero pag ganitong gipitan na or malaki ang matutulong, ay di ano tayo. Magpakumbaba tayo. At uh, ilalagay ko po ang aking GCash number sa ilalim. Kasi may mga ilang nagtatanong. At kahapon, may isang ano, na na-touch ako. May isang nag-online seller lang na pinilit magpadala kahit magkano. Ayun. So, sa kanya na tayo bumili. Ipa-flash ko bukas sa Facebook ang kanyang ano, Facebook page. Kasi mga ganun dapat nating tulungan na makabenta pa because marunong tumulong sa ibang tao. Diba? Pag asenso no, sigurado marami siyang matutulungan. So sa kanya tayo bumili. <laughs> Pray for me na sana maging magandang resulta ng ating M R I. Hindi ko alam kung darating din bukas yung two D echo para hindi na tayo masyadong mag-worry sa ating puso kung hindi totoo yung heart enlargement na unang nakita sa pamamagitan ng x-ray. Ang akin pong S G P T, S G O T na nagbibigay ng ilang idea tungkol sa ano ng kalagayan ng aking liver. Pag mababa ito, ay ibig sabihin gumagaling tayo sa ating atay. And uh, naibigay na po sa amin yun kahapon Actually, kinuhanan tayo ng dugo, di ba? Kasama yung H B V D N A test. Ang H B V po ay Hepatitis B virus D N A test. Then kasama doon ang S G O T, S G P T, at iba pa. Ngayon, yung S G O T at S G P T ay lumabas na po kahapon. Pero yung H B V ay sa Maynila pa manggagaling. So I hope na sumabay bukas para eksaktong nandun tayo kay Doc. Para sabay-sabay natin malaman kung ano baga. Siyempre, nagwo-worry tayo. Hindi maiiwasan, pero fight tayo. Kaya nga, ayan, may mga konting rebellion ng, di ba? May mga konti tayong sayaw-sayaw. Kahapon eh, inaya tayo ng mga kaibigan natin na mag-TikTok. Ang daming nanood. fifty thousand sa Facebook at fifty thousand sa TikTok. <laughs> So medyo ano pa ako dun ha? Medyo hold na hold pa. Hindi pa tayo makaano talaga, makagiri. At baka naman magalit ang bato. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, kita-kits ulit tayo bukas para ma-share ko sa inyo ang uh, resulta ng M R I uh, scan na ginawa po natin sa Batangas. Pray po tayo ng bonggang-bongga na sana ay malusatan ko ang problemang ito. Ayun. So, this is your friend Robato, sa arigato gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more.